Hi guys! Good morning guys! For today's video guys, mag-harvest tayo ng pinya. Kasi nga, maano na siya guys, hinog na siya guys. Kukunin natin sa labas ng aming balahay. Kaya, let's go guys! At samahan niyo ako sa aking pamimitas ng mga pinya guys, ng pinya. Kaya, let's go guys! Thank you very much sa nag-support, sa nag-subscribe. Thank you! Kasi anuhin natin. Anuhin natin yung pinya. Mag saan magtsinilas ka ng ano. Yan guys, yung pinya natin guys. Ayan. Ang laki guys, oh. Yeah. Magpitas tayo. Ayan. Ayan guys. Takot man ako eh. Ako. Ah. Ayan guys. Ayan yung pinya guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Malaki siya guys. Malaki ang ating pinya guys. Kukunin na natin siya guys kasi pahinugin natin siya. Ayan. Ayan. So ngayon guys. Ito yung pinya guys. Ayan. Ah, laki guys. Ayan. Hinog na siya guys. Ayan. Hinog na ang ating pinya. Ito naman guys. Ito guys, wala pa. Ayan. Oh. Wala pa yan guys. Ayan guys. So ayan guys. Ang laki ng pinya guys. So ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Hmm. Hinog na siya guys. Ayan. Hinog na. Ayan. Tapos, suluhin natin yung ating ano guys. Ayan pa yung iba guys. Oh, ayan. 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 Saka ayan guys. Ayan. So ngayon guys, tingnan natin yung ating banana.
Ano nangyari guys? Ay, ano na pala siya guys. Ano? Ayan, malaki na guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan pa guys. Ayan pa. Ayan pa guys. Oh, ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, malaki yan guys. Oh, ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ito pa yung mga saging namin guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan guys, yung isa guys. Ayan. Diba guys? Ayan guys. Ang dami naming banana guys. Ayan. Ito naman guys yung mga ganas guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Oh, malaki na siya. Ayan. Super laki na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ito pa yung isa guys. Ayan. Ay, may pinya pala pa dito guys. Ayan guys. Oh. Pinya pa pala dito guys. Ayan. Ano na rin siya guys. Ano na siya. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan yung pinya namin guys. At saka meron pa dito guys. Ayan. Ayan. Ito naman guys, iba na namin. Ayan. So, ito yung ano namin guys. Ayan. Ito guys. Ayan, ito naman namin. Guys. Ayan guys. Ito yung hilba guys. Ayan. Init guys. Init. Ganda ng panahon dito sa amin guys. Sobra. Super talaga. Super.
Ayan guys. Ayan yung mga tanim namin guys na tangad. Yan yung mga saging namin guys. Ayan, dami guys. Ito naman guys yung uyuban na namin na tanim. Ayan guys. Ito yung uyuban na guys. Dati ang daming bunga nito guys. Matamis to. Ayan. Ito naman yung pinya dati guys. Ang daming pinya namin dyan dyan guys. Ayan. Ito yung mga ano namin guys. Di pa nga ako nakapaglinis guys. Kasi nga ano siya. Ayan pa guys. Oh, ayan. Yan, yan guys. Oh, diba? Ang dami sa banana. Hmm, ayan guys. Ayan. Tsaka ito. Ayan guys. Ayan. Manguha lang tayo guys ng pinya. Kasi hinog na kasi guys. Yung pinya guys. Ayan. Ayan. Ito guys. Ito hindi pa to ano guys. Ayan. Ayan guys. Oh, ayan. Hinog na rin yan guys. Oh, ayan. Ayan. Ayan guys. So, ito yung kinuha ko guys. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. La!
Ilang taon ka na ba rito?
Ano sabi? Ano sa te?
Lampas isang taon na.
Ano sa?
Nahihirapan ka ba sa mga ginagawa mo at pakikisama rito? Hindi naman po.
Ayan. Yan guys.
Pero kasi po...
Ayan. Nanguha lang tayo ng pinya guys.
Huwag kang matakot na magsabi.
Ito yung hinarvest natin. Yung iba guys, bukas naman.
Nariyan lang ako.
Kaya ayan guys.
Opo.
Thank you for watching guys.
Bago ako dumating sa lugar na ito, sabi sa akin punong himpilan ito ng Kung Fu.
Hanggang sa next vlog ko. Ba Babu! Thank you for watching.
Pero